<coughs> Hello, mayong hapon. Today is 3:30 in the afternoon, but still ang init ba kay grabe kaayo kanang duot sa bukog ang kainit, no? Pero kami diri sa bukid, wala na mo na feel ang init kay kitaan naman ang mga activities for today. We plant again. Mao na siya tong seedling, that is tomato. Seedling tomato. So mag nananom mi diri karon. It's Saturday, so naa mi bakante. Bakante nga adlaw kay wala tay duty. So duty na sad mi diri sa bukid with my Banabels, Don Isaac and with Nono Pedro here, there oh. Kaming tulo. So tara, magtanom ta. So si Nono Pedro ang para tabon o para tanom sa kamatis. There, nagkuan ta og tukod sa ato ang kung ba na nagkuan og tukod para sa atong itabon nga bani sa saging, tabon sa tomato ing anaon kay grabe ang init. So ato silang butangan og bani sa saging para malandungan kay mao pa ilang pagtanom karon para dili sila malaws. And mo ni sila atong seedling, duha ka seedling tray. Kaning stick para kuan ni siya sandigan sa bani sa saging. Mo ni atong roll diri. And pag mutang kay stick, dapat kuno naka-insert. <laughs> Para naka-insert para dili sawi ba. Muna siya. Na atong i-stickan. Ngari na ibutang ang bani sa saging, mo ni tukod sa bani sa saging. Hi. Grabe kay init ba? But don't you worry. <laughs> Nag-sunscreen sad mi diri sa bukid para di madawat amo ang mga gluta. No, so hindi namin feel ang init diri sa bukid. Hay na to akong nawong. Klaro na ba akong nawong? Oh, maklaro na ay. So dili na mo feel ang init diri sa bukid, no. Look. Bisag kuan, init kaayo. Grabe. Kuan naghapon ba? So ing ana ang life diri sa bukid. That's how simple life is here in bukid. Simple pero enjoy kaayo and worth it kaayo. Di ba?